Hey guys! So another day, another vlog na naman tayo. So today's video ay magluluto tayo. Di ko alam kung anong pangalan yan. Basta mix, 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 mix. <laughs> Ito ang aking mga ingredients. Siyempre, maghiwa na tayo ng black fungus. Bahala na kayo kung anong gusto nyong hiwa. And of course, carrots. Hiwain lang natin yan. And cabbage. And of course, yung bawang and sibuyas. Ang lulutuin natin ngayon ay ang vegetable stew. Siyempre, magigisa na tayo ng bawang and sibuyas. At next na natin yung karne at yung carrots. And syempre, yung black fungus and cabbage. So, don't worry, pinakuluan ko na yung aking meat. So, ilalagay na natin ang kanyang stock. Yung sabaw na pinakuluan ko. So, syempre, yung karne niya malambot na yan. Kaya, lulutuin lang natin yan ang gulay and within 5 minutes, tapos na, <laughs> char, hindi pa pala. Syempre, papakuluan mo muna natin. And syempre, lagyan na natin ang pampalasa. Kung anong gusto niyo pampalasa, basta oyster sauce, dark sauce, and syempre, yung black pepper. So, wala nang salt, char. Tatakpan lang natin ng saglit. And charan! Ito na ang ating vegetable stew. Ayan ang atin. So, ready to serve. Bye!